Magandang umaga po mga kalaki. May twenty na oh. Grabe no. Third week na po ng mga ng, ng Mayo ngayon mga kalaki. At ang tanong ko, nanalo ka na ba? Nasubukan mo na bang manalo? Palitan mo na ang mga lucky numbers na inaalagaan mo. Lipat ka na dito sa amin, subukan mo ang aming mga private lucky numbers. Ito na po ang three-digit lucky numbers. Ngayon pong alas otso ng umaga, umpisahan po natin sa India, two zero nine, New Zealand, six three eight, Australia, seven two six, Mexico, five two three, Canada, one one four, Greece, three zero six, Las Israel, three eight one, Las Vegas, five six seven, Alaska, nine two one, Saudi, three zero four, Japan, five five one, Italy, six two eight, Germany, nine three zero, Korea, five four seven, at Texas, <coughs> two one three, China, six zero eight, Singapore, four two one, Hong Kong, nine eight nine, Dubai, six five three, Malaysia, seven seven eight, Taiwan, two four three, Thailand, one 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 seven, Philippines, seven two zero. Ayan po mga kalaki, kompleto po ang mga three-digit lucky numbers ngayon pong alas otso po ng umaga. Abay, ilaban mo na yan. Pwede mo yan irambol. Okay, good luck, mananalo tayo ngayon. Claim it!